Bakit ko to hawak ang flag ng Israel? Anong meron? Hi beautiful people! Welcome back to my channel. Pasensya na, medyo magulo ang buhok ko kasi maaga kaming umalis at naligo pa kasi ako bago umalis. Basa pa kaya hindi ko sinuklay. Ngayon, ayan, busy hair ako. Mahangin sa labas, guys. Pagpasensya nyo na. Sa hindi pa nakakilala sa akin, ako si Imelda. Welcome to my channel. At kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe na sa aking YouTube channel at maging friend na kita. Sa mga datihan ko naman subscribers, maraming salamat pa rin, mga friends, sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Last week, hindi ako nawala tayo sa YouTube world dahil may sakit tayo. <laughs> Inubo sinipon. Hindi ako pwedeng makapag-record dahil ngungo. Baka hindi nyo maintindihan. <laughs> Nagpagaling muna tayo guys bago tayo nag-record. Napaka mahalagang araw sa akin nung nakaraang Lunes. Pero dahil nga sa sobrang busy ko, dahil sunod-sunod yung mga schedule ng aking alaga, hindi rin ako nakapag gawa ng ating video. Medyo busy din. Whole day kami dito sa hospital. At nandito kami sa hospital ngayon dahil nga schedule din niya ngayon, Miyerkules. Eh, nandito pa rin tayo. Pero balik tayo sa Monday. Noong Monday talagang very, very special para sa akin. Kaya ako sa aking intro ay nagpakita ako ng flag ng Israel. So, abangan nyo guys. Tapusin nyo itong video na to para malaman nyo at ipapalaro ko ito sa inyo. Kasi nung March 18, ako'y nag-celebrate sa aking anibersaryo ng pagdating ko dito sa Israel. So, Kailangan tapusin niyo muna ang video kasi doon ko i-reveal kung ilang taon ako dito sa Israel at ipapahula ko sa inyo. At iparapol ko ito sa katapusan ng March kasi importante sa akin ang March talaga dahil yan ang buwan na ako'y dumating dito sa Israel. So, sa buwan na ito ay aking ipakita sa inyo kung paano ako dito nakarating sa Israel. Paano ko nagsimula, paano ko nag-adjust dito sa Israel, saan ba akong unang place na napadpad na destino, na deploy dito sa Israel. Ano nga ba ang mga pag-a-adjust ko ng pagdating ko rito? Marami, marami talaga. Kaya isa-isahin ko yan ikwento sa inyo. Kung interesado kayo, abangan nyo lang ang aking mga video na i-upload sa buong March dahil i-reveal ko sa inyo kung paano ko nakarating dito. Isa-isahin natin yan <laughs> kung anong mga ups and down na aking naranasan. Pero kahit papaano, dahil fight-fight nga lang tayo, nakuha natin ang gusto natin. Okay, makinig, makinig, makinig at akin ang sasabihin kung ilang taon na ako dito sa Israel. At kukuha ako ng 6 na tao na pwedeng manalo ng tagpa 500 pesos bawat isa. So, kung kayo ay gustong manalo, join lang kayo dito, panoorin nyo lang at tapusin nyo itong video na to. Isa-isahin ko yan. So, ang ating parapol ay sa katapusan ng March. Okay. Reveal ko na. <laughs> Lagi ko itong ini-intro kung ilang taon na ako sa Israel. Yung mga nanonood sa akin ng mga video, alam na alam nyo na to kung ilang taon na ako dito sa Israel. Kaya kung nasundan nyo ang mga video ko, kung lagi kayo nanonood, alam nyo na ang sagot. Comment nyo lang sa baba kung ilang taon na ako at entitled na kayo na maka-join sa paraffle. Okay? So, i-reveal ko na kung ilang taon na ako. <laughs>
Sa mga nakaraang taon na ako'y mag-i-intro, lagi kong nag-i-intro kung ilang taon na ako dito sa Israel. So, alam nyo na yon.
Siyempre, magdagdag tayo ng isa dahil nag-celebrate ako ng panibagong taon dito sa Israel noong Lunes, March 18, kaya mahalaga sa akin yon. So, ako ay 9 years na dito sa Israel. Opo, 9 years na ako po dito sa Israel. And salamat sa mga blessings na dumating sa akin. At Nanatili pa rin ako dito na nakapagtrabaho. Thanks God at sa ating mahal na Panginoon na nagbigay sa akin ng landas ng magandang trabaho, magandang lugar na aking napuntahan.
Magandang.
<laughs> Maganda is beautiful.
What is this, Magandang? He is beautiful. Magandang.
Yes, yes. <laughs>
Mitgander. Berumanit.
Mazimit ganda ba
You make all boker with gander, like this, this.
<laughs> Yung alaga ko guys, <laughs> nakikinig. <laughs> Nasa tabi ko lang. Ayan. Gumagawa ng kanyang puzzle habang naka-dextrose siya. Ayan, naka-mood siya ngayon. <laughs> Naggagawa ng puzzle. So, yan guys ha. 9 years na ako dito sa Israel. At sa mga 9 years na yan, ikukwento ko rin sa inyo kung ano ng mga achievement ko sa buhay at anong mga hirap na pinagdaanan ko bago na pagtagumpayan ko ang lahat na ito. At lahat na yan ay malaking pasalamat ko sa taas na nabigyan ako ng pagkakataon na makarating sa kanyang lugar dito sa Holy Land. At aking pasalamat ko, isa ako sa nabigyan niya ng blessings dito. So guys, yun na. Comment nyo yan sa baba at aking isa-isang pagbasa kung anong inyong sagot. <laughs> Anuhin ko yan guys, hintayin ko yung mga comment nyo. So maraming salamat and God bless sa ating lahat. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ng aking ina-upload. Okay, bye!